Di ko makita yung buong damit ng inang.
Sabi ka muna sa atin, ano, pare. Ay, kaya na lang.
Ganda ng inang ko.
Si... Ato mga.
Si Kuya Jordan. Eko, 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 Eko.
Tumama. Hindi dapat mo hindi mo ito gagawin mo sa akin. Ate,
Tinatago-tago sa dedo.
Napangin mo sa akin kung sino may ginagawa ko. Wala. Ay, kay Ate.
Ikaw ang pinakakuya.
Oy, ako pa kami.
Ay, nalaglag ako.
Elise.
Muna ba, Jo?
Eto, ito na. Oh, naririnig ba ako sa likuran? Kahit na si Inang ay malilimutin. Pero yung pagiging maalalahanin niya ay napaka-sharp. Kasi pag tinanong niya sa tatang, mga pamang, mga kunya, kumain na ba kayo? Sampung beses niyang tatanungin. Na parang nakasiguro nakakain na. Pero totoo, matanong mo sa yung taro. Nahihirapan siguro kami ano eh, mag-adjust. Kasi napakabait ni Inang sa amin, mapagmahal. Ah, siguro yung mga nakita niyo silang kumain, pag birthday ko, kasi nandoon siya. At kapag masarap ang luto, sasabihin niya, siya nagluto nun, kahit hindi. Hindi mo malilimutin kasi masarap magluto yan. Ah, yung pagmamahal niya sa tatang ay talagang walang kaparis. Tulong na sila isa't isa. Nagtugpo sila at nagpahari ng pagmamahal sa kawayanan. Sa maraming kawayan. Hindi siya sa buhay. Dahil siya ay naging napakabuting uh, magulang, asawa, lola, hindi makatatak sa aming puso isipan. At kahit na physically hindi na namin makakasama si Ina, yung kanyang pag-ibig sa amin ay mananatili. Actually, nung hospital siya noong na July thirty-one, then August one sa Heart Center, sa I C U hanggang twenty-one nung namatay siya. Taking kami ni Tatang doon. Kasi ayaw niya na wala kami doon. Tapos yung mga manulang, mga apo, mga kapatid, naging okasyon niya na lalo kami naging malapit sa isa't isa. Kasi laki na ng pamilya namin, eh, congregation na. Before kami. Kasama yung uh, apo sa tuhod na labing pito. Labing pito lahat. Yung mga apo niya, labing anim. Sa akin, hindi na siya magkakaroon ng Uh, may pag-asa pa si Jero sa lahat ng mga pamangkin. Nagpapasalamat kami ng pupuri sa Diyos kasi kahit ako hirap, sila mapupunta ng kapilya, pinipilit niya. Kasi yun ang kagalaman niya. Pag dumarating ako ng Sabado at Linggo ng umaga, sabi ko na maligo na. Kasi di niya, kaliligo ko lang. Pero yung maliligo na yun, makakawin ko yun nung pinaliguan ko. Kaya nung ano, thirty-one na inuubos siya, ayaw niya pumunta sa kapilya kasi hindi kaya. Maya-maya, siyempre, nalimutan niya na yun, pumayag na rin ang paligo. So, pinapaliguan ko yun eh. Binihisan, sinuot niya yung magandang blouse na binigay ni Bobby na pinili ni Tatang. Ayun, ang ganda-ganda ng inang. Tapos nagsimba, at masaya siya. So, nung kinahaponan na yun, in July thirty-one, naka-hospital siya sa Bocaue, and then August one ay sa Heart Center naman. Uh, maraming maraming salamat sa inyong panalangin kasi napaka- napakahalaga nun. Sa panahon na nasa hospital si Inang, naramdaman namin yung biyaya ng Diyos. Dahil lahat kayo nananalangin para sa amin. Hindi kasi madali yun eh. Nung nung August three na nahirapan si Inang, na talagang uh, halos hindi na siya makahinga, sabi ko sa tatang tatang, gusto niya na bang magpahinga si Inang? Sabi niya, oo. Tapos sabi ko sa Inang, Inang, magpahinga ka na, okay lang kami na tatang, ayaw niya. She was fighting for life. Pero yung the following day, and then Friday, umokay siya. Nung, pero tinawag yung buong pamilya ko nung Wednesday, ng August three, madaling araw. Nung nakita niya yung mga apo niya kasi hinahanap, mga manugang, mga anak, lumakas siya ng the following day. Nung August six, pangit na naman ang uh, sitwasyon niya, pinatawag ko na naman. For the second time, kinamit na namin siya sa Panginoon. Then after ng dialysis siya noong August seven, ay bumuti siya ng second week. At uh, pag mabuti siya, dahil mabuti ang damdamin niya, nag-israt pa para kay Michael Jackson ba yun? Kasi tataas niya yung balikat niya. Tapos ang ganda-ganda ng ngiti niya at kinikimitan si Tata. At sabi nga ng mga nurses, naiinggit sila kay Inang kay Tata. Kasi si Inang pahalik ng pahalik kay Tata. Gusto pa sabi. Eh, sabi ko, baka ma-infection ka, huwag na lang sa, sa noo na lang at sa pisngi. Kaya kapag si Ina ay nahirapan kami ni Tatang hagod na hagod, yung kamay ni Inang kanang kaliwa, nilalagay Ko sa kaliwang pisngi. Kaya yung kamay ni Inang nandito sa pisngi ko hanggang ngayon. Ngayon. Uh, tapos nung uh, mga two year ng Sabado last week, medyo talaga mga nahihirapan na siya noon. Umiiyak siya, sabi niya, gusto ko na magpahinga, napapagod na ako, ilan na na kayo. So, nung may linggo ng eight in the morning, uh, nare-revive siya after na siya na nebulize, ano, suction, nag-anesthesia siya, hindi ng puno, then after forty minutes, revive siya ay hindi na. Uh, pinupuri namin ang Diyos kasi pinagkaloob niya sa amin si Inang. Napakapambihirang ina, asawa at lola. At magiging uh, patuloy na mabubuhay, sino sa aming puso at sa aming alaala. At ang uh, ang inang pagmanalangin niya, napakahaba kasi lahat ng mga ko pinapanalangin. Lalo na yung nilalala, lalo sa Panginoon, lagi niyang pinapanalangin niya. At kailangan mapagpasalamat. Mapagpasalamat si Inang sa Diyos. Sabi niya, ang Diyos ay mabuti at lagi niya akong pinagkakalooban na aking pangailangan kahit ten centavos ang nasa wallet ko, hindi ako nawawalan. Kaya kasi di karating ay naging pulubi. Nung siya, nung panahon ng Hapon. Dahil namatay yung ama niya, nakahiga sa banig na nasa lupa, nasa maliit na kwarto, yung dalawang nilang uh, silang dalawang magkapatid na mas bata sa kanya, si siya o yung kanya, ay naging pulubi na sila. So natutulog sila sa Paco, uh, wet market sa Paco sa Manila. So pag sila uh, nangingibaw sa mga kumakain sa restaurant, pinapabol sila kasi ang baho nga yun. Kaya siya pag nakakita ng tao na nangangailangan, hindi compassion niya ay nandoon. At uh, kahit yung kakainin niya, ibibigay. Kaya, nung Lunes ng gabi, ay nagbantay din yung mga kumarire, pati yung mga bata yung naglalaro niya, binantayan sila kasi sila yung uh, napagpala ng pagmamahal at pag-aaruga ng ina, ng ina. Na pag walang pera, ibibigyan kahit sino ng bata, kahit sino pa siya. Kaya maraming umiiyak dito kasi yung buhay ni Inang ay naging pagpapala sa amin lahat. Kung paano ang Inang ay naging pagpapala sa amin. Kaya nung binago ang buhay ni Inang, after more than twenty years, na sugal dito, sugal doon, umaga, hapon, gabi, mura dito, mura doon, ay binago siya ng Panginoon, nung binago siya ay naging masigasig siya sa paglilingkod at naging missionary. Kaya sa buhay ni Inang, pinupuri namin ang Diyos, at sa Diyos ang lahat ng kaluwalhatian. Salamat po sa inyo.